Green o papalo sa isang po daw, meron na. Puro. Kapag tayo na. Nagsabi sa akin, ang ganda oh, ng boss dito mag ayan, oh. Aqua Bito.
Ganun na.
Zebra. Ayan po mga kapatid, magandang umaga po sa inyo. Ayan. Bali nandito tayo sa Grotto Pet Market. Ayan, bali ito po yung dating ano, parking ng mga sasakyan. Ayan, bali nilipat dito. Pero yung nasa kabila po mga kapatid ay ano lang, kumbaga pang samantala lang po yon, kasi mga tindahan ng mga damit. Ayan. Kasi ano ngayon po ng grotto. At ayan mga kapatid, mag-update lang po tayo sa mga ibon kung nagbago ang presyo o hindi. Ayan, nandiyan sila Boss Joel, Tatay Rolly, at si Boss Tino. Sino pa ba? Ayan lang, silang apat, saka si Boss Emon. Ayan po mga kapatid, bago tayo mag-umpisa, baka pwede makahingi ng like and share at subscribe po. Ayan. Nandiyan sila, ayan. At siya nga pala mga kapatid, sa mga nagko-comment po na sa mga presyo at sa mga kung paano kumuha ng ibon, na mga kapatid, ilalagay ko na lang po yung number sa link. At kung sinong nagustuhan nyo, kung kaninong ibon yung mga nagustuhan nyo, tawagan nyo na lang po sa number. Lalagay ko po yung number sa link para kayo na lang po mag-usap sa presyo mga kapatid. At sa ngayon po mga kapatid, bali hindi pa ho tayo makapagpasabay kasi yung ating rehistro ng motor ay hindi pa natin napapaayos. Mahirap po kasi baka mahuli tayo. Ayan, maraming salamat sa mga nagsusuporta, sa mga sana maunawaan nyo ako mga kapatid. Hanggang dito na lang po mga kapatid. Ayan. Samahan nyo ako, update tayo sa mga presyo. Boss, good morning. Boss Emon, good morning. Boss, unahin natin yung kakatal mo. Bali, konti na lang, apat na lang to. Dati napakarami nito.
Ubus na, boss.
Magkano rito?
1.8 pares.
1.8 pares dito mga kapatid kay Boss Emon. Lagay natin yung number niya. Sa paraket,
Kaya,
magkano? Parisan?
450.
450 parisan dito mga kapatid. Screenshot nyo na lang po. Ayan ah. Next natin dito sa mga assorted, boss.
Perfect. 600.
600 sa mga, ito mga kapatid. Screenshot nyo na lang po mga kapatid kay Boss Emon. Tawagan nyo. Lalagay ko yung number sa link. Ayan. Number boss, lagay ko na lang.
0931-209-2209.
Okay, salamat boss.
Thank
Kaya mo lang lagayan isa.
Boss Nino, good morning.
Good morning, good morning.
Ano ba unahin natin?
Okay, pirahin mo na yan.
Tirahin na natin itong mga handfeed. Magkano yung sa handfeed?
Hello, boss, palo, 1, 2.
1 to sa mga palo na kakatel.
300.
Okay.
Ang paraki, 250.
Okay.
Libre na kusot.
Ayan, libre ang kusot. Ayan, sana all. <clears throat> Boss, magkano rito?
Ay dyan, boss, 2,000.
2,000. Ganon din dito sa mga white face. Ayan ah, ganito, ganon din.
Ayan, straight.
Magkano?
2,000.
2,000 rin ito mga kapatid. Ayan ah. Next. Ay, boss, bye-bye. Good morning. Boss, dito. Angatay ko nga to. Ate na. Hindi pwede maangat mga kapatid.
Yan, boss, sa mga classic, 1.5, ang parisan.
Sa mga classic, 1.5. Sa mga green perso classic, 1.5 daw dito mga kapatid ha. Ay, dito sa mga Pablo mo, 1,000.
Ito, magkapares mo, 1,000.
Ayan mga kapatid ha.
Hard mo pa.
Okay, Pablo pa.
Dito sa Pinches, boss, Zebra Pinch, 850. Sa Society Pinch, 650.
Magkano dito?
850, Zebra Pinch.
Okay, sa Zebra Bench, 850 mga kapatid ha.
Extend na.
Parisan, ayan.
Society, 650.
Okay. Society, magkano?
650 lang, boss.
Okay. Salutin na para kay
700, 700.
700.
800.
800 mga kapatid.
Ang budget, 17.
Next. Sa mga budget, 1.7. Ayan, ang ganda oh.
Kapil, 17.
1.7. 1.7 ito mga kapatid.
Wild type,
Wild type, magkano?
27 na lang.
Magkano?
27.
2.7 na lang daw dito mga kapatid sa wild type ni Boss Tino.
Dare, 1,000.
Ayan, to 1,000 na lang. Screenshot nyo na lang po ha. Ito.
Mabilisan.
Ayan. Ito. Ayan.
650 Society, Zebra Fish.
Oo. Boss, magkano rito? 1,000 rin? 1,000 lang daw dito mga kapatid ha. Ayan o. Screenshot nyo na lang po. Boss number, lagay ko na lang.
Boss, pare.
Salamat, boss.
Salamat.
Boss PJ, good morning. Hindi na kita nabablog ha. Ayan, mga kapatid, dito si Boss PJ nag-comment sa akin. Ito na. Boss, magkano sa kakatel?
Yung atin natin, yung handfeed natin, 700 kada isa.
Ang lulusog ano. Boss, ano bang sekreto? Kasi nag-try ako ng ganito. 3 araw lang namatay. Pero pinapakain ko naman.
Ang ano niyan, baka hindi natutunawan. Kaya namatay.
Meron nagsabi sa akin, boss, na kailangan daw pagka isusubo yung pagkain, medyo maligamgam. Tama ba?
Oo.
Pagka malamig, napapansin ko parang ayaw nila kainin.
Oo. Hindi, kinakain naman.
Yan.
Kaso, ang ano mo doon, kasi pagka Yung medyo malamig siya, yun nga, nahirapan silang tumunaw.
Ayun. Yan mga kapatid, ha, nagbigay si Boss PJ ng tip sa pag-hand feed. Next natin boss, magkano dito? Ang lalaki ng size nito ah.
Yung mga kakatil natin, 1-2 na lang.
1-2 na lang.
Oo. Kada pares, 1-2, 1-2.
Ito mga kapatid ha, medyo mababa to ha. 1-2. Ito ganun din dito boss.
Oo, lahat ng kakatail natin na dala ngayon, 1-2 kada pares.
Ayan ah. Ayan mga kapatid, screenshot nyo na lang po. 1-2 pares dito kay Boss PJ. Mabilisan po to ha. Ayan oh. Ayan. 1-2 raw to mga kapatid ha. Ito. Dito boss PJ, mayroon kang maganda nito.
Ito mga pale palo.
Magkano sa mga pale palo boss?
Yung pale palo natin, yan, 300 each lang yan.
300 is ang ganda nito.
Itong opa pale natin, pares niya itong green mist slaty. Ito out natin dyan, 1,000. Green opa pale na yan.
1,000 to. Oh, green o papel ha.
Ito yung lalaki, yung green opa pale.
Okay. Dito boss sa mga par blue.
Yung mga par blue dilute natin dyan, ano yan, mga split tail palo.
Ang ganda oh.
Yan, 1,000 ang isa.
Okay.
Ito naman yung par blue, yung opa pale natin,
Ay.
700 naman.
Ang isa boss. Ang ganda oh, ng mga ano ni Boss PJ. Dala rito sa grotto mga kapatid. Boss, angatin ko na to boss. Boss, dito magkano rito sa mga Lutino mo?
Lutino natin, out ko na lang yan, ano, 500 ang isa.
500 ang isa mga kapatid, na laki ng size ng mga matured na to ha.
Yung yellow bull natin, ano, 700 pare.
700. Ang gaganda oh.
Pares yun, 700.
Okay. Dito naman boss.
Yung mga pale palo natin, 300.
300. Diyan sa Parblo mo boss.
Yung fire blue dilute yan, opa dilute.
Ang ganda nito. Mga kapatid, oh, baka gusto tawagan niyo si Boss PJ.
Yan, ano lang yan, 700, 800.
Ang gaganda oh. Next natin boss.
Yung mga normal lang to, 300 lang isa.
Dito mga kapatid, 300 lang daw ang isa. Dito ha, sa mga normal, ayan.
600 pare.
Okay. 600 pares. Meron dito si boss. Dito tayo, hindi makita. Ah, ito, magkano rito boss? Unahin ko na to.
Ayan, gray wing. Green opa gray wing.
Magkano naman boss?
Yan, 2,000 ang pare.
2,000 ang pares, ayan oh.
Ito rin. Dalawang set ng gray wing natin. 2,000.
Ang ganda ng mga gray wing boss, no? Ang ganda ng mga fly feeder.
Mga dilute.
Oo. Ito, boss. Anong Ah, anak.
Yan, mga anak ako yan. Normal, anak ng aqua. Mga normal na lang din yan.
Magkano naman, boss? Oo. Ang presyo ganun din?
300.
300. Ang ganda, oh.
Babae lang.
Oo.
Ay. Dito boss, unahin natin to.
Yan, Aqua B2 Opa.
Magkano po?
Yan, bigay ko na lang yan, 5,000.
5,000 na lang mga kapatid ha, mabilisan. Aqua Vito. Walang karga boss, yun lang.
Walang karga.
Okay. Next natin boss, itong. Ito boss.
Yan, Aqua B1 naman. Ganun na lang din.
Anong gender nito boss?
Tingin ko yung dalawa parehas lalaki.
Ganda nito mga kapatid oh. 5K mga kapatid ha, mabilisan kay Boss PJ. Lagay ko yung number niya sa FB. Ayan. Tawagan niyo si Boss PJ no. Boss number.
0907-6230339.
Okay, salamat boss.
Yan, thank you, thank you.
Okay, thank you. Ay po mga kapatid oh, ang daming ibon na naman ni Boss Joel. Ayan. Pasadahan muna natin para makita nyo. Umpisa na natin. Boss, good morning, Boss Joel.
Ah, boss.
Good morning. Alin unahin natin. Dito boss, magkano?
Pale palo, 800.
Paris na yan.
Oo.
800 daw dito mga kapatid, mga pilpalo. Ayan.
Palo na yan. Ito naman, mga ano natin, oh. Zebra,
Magkano si Zebra Finches?
700.
700. Ang ganda oh. Dito mga sa Society.
Society natin, 500. Pares.
500.
Golden natin, 3,000.
Gold dyan. 7 colors. 3,000. Hindi nagbabago ang price. Ayan, ganda. Next. Sa mga parakit ni Boss Joel.
Parakit natin, 400 pares.
400 pares ang out dito. Dito na boss.
Same lang yan, parehas lang ito.
Same lang pero parang mas magulang to ano kaysa rito.
Oo.
Okay mga kapatid, next natin.
Ito, wild type.
Wild type, magkano naman sa wild type na pares ang boss?
2.5.
2.5 dito mga kapatid ha, sa wild type ni Boss Joel.
Ito pa, wild type din, oh.
Napakarami pala mga kapatid oh.
Mga wild type yan.
Oh, ito. Magkano ulit pala?
2.5.
2.5 dito mga kapatid ha, sa wild type ni Boss Joel. Ayan.
Ito naman, classic.
Green Perso na classic, magkano?
800 lang mga classic.
800 lang pare.
Pares na.
Ayan mga kapatid oh. Grabe. Kay Boss Joel ha. Sa mga mahilig sa mga Green Perso Classic, 800.
Ito mga perso na pardo sa kabayo.
Magkano naman boss?
Ganun din, 800 lang din.
800 lang dito mga kapatid.
Dito naman sa ano natin, ito.
Dito sa Lutino.
Lutino saka ano, yellow ball.
Yellow ball.
Ito Lutino opa to.
Yellow ball. Magkano naman?
1.5.
1.5.
Ito naman, Parblue saka ano, Parblue Dilute saka Split Dilute.
Magkano?
1,000 na lang to.
1,000 na lang na ito mga kapatid.
Ito, yung mga ibon, Crimino.
Rimino natin, 2-2.
2-2. Dito naman, boss.
Ito pa yun ha, yung back dyan.
Yung kak. Dito.
Ah, dito sa yellow bulls natin, 1,000.
1,000 para sana yung mga kapatid, ha. Mga Lutino Opaline. Tama ba?
Yung tinuha pa natin, 4-5.
4-5, ha. Ayan, ha. Ang ganda nito, oh.
Ito naman yellow bull sopa natin, 2-5. Saka ano, yellow bull sopa saka itong ano,
Lutino Opa.
3,000 pala to.
3,000 ito. 3,000 ito, 4-5 mga kapatid.
Oh, ito pala yung isa, ito yung ano, kasi Lutino yung isa dyan eh, Lutino Opa.
Okay.
Ito pala yung yellow balls back to back pareha.
Magkano sa yellow balls back to back?
2.5 na, 2.5.
2-5. Ayan, ang ganda nito mga kapatid, oh. Dito naman.
Dito sa Parblo natin, Lutino tong Parblo na to, ito naman, Crimino, Split Opa.
Okay. Oo, magkano?
2,000.
2,000 mga kapatid, ha.
So,
Dito, boss.
Parblo, Splitino din, saka itong ano, yellow balls Splitino natin, 1.5.
1.5 lang ito mga kapatid. Dito naman.
Ito, Opa Pay.
O, papel, magkano?
Ito back, 1.5 din.
1.5, ayan.
Ito, Parblo, ano natin, Paizo. Ganda, 1,000.
Ang ganda nito, oh. 1,000 rito mga kapatid, ha.
Parblo, Opa Pay.
Oo, ang ganda, no? Pang display, dito naman, boss.
Ito, 1.5 din, ano, Opa Postdan.
O, papos dan, ha. 1.5 din ito mga kapatid. Yan dyan, boss.
Ito, Splitino. Itong, ano, Green Opa.
Oo, magkano naman?
Saka ito, split ano naman to, split Opa, Splitino din tong green feature natin.
Okay. Oo.
Bigay ko na lang to, ano lang to, 1,000 na lang.
Okay, ito sa mga magpa-project ng Lutino Opaline, dito kay Boss Joel, meron ng 1,000 Splitino. Dito naman sa blue, saka sa bayo.
800 lang yan, Opa. Bayo, saka blue.
800 lang daw ito mga kapatid, ha. Ganda. Next natin.
Ito naman yung mga ano natin, no. Pale palo, 800 lang.
Okay. Magkano naman dyan?
Tapos Vicino, 1,2.
Dito sa Dicino, 1 to.
Oh.
Dito sa Pilpalo,
800.
800. Okay. Wala na.
Ito mga opa natin, no.
Lapitan na lang natin. Ayan, magkano rito sa mga opa, boss?
700.
700 para saan dito, kahit anong kulay.
Ito lang normal natin na tira eh. Naubos sa Bocaue.
Oo, magkano sa mga normal, boss? 250 na lang, ha.
Silang isa.
250 lang daw isa rito mga kapatid, ha.
500 pares na.
Oo. Oo.
Yan lang, wala akong handle eh.
Wala na nga. Kakatel.
Kakatil pa pala.
At sa ating kakatel mga kapatid.
Ito kakatil natin, oh.
Ayan. Magkano sa kakatel, boss?
1.8 pares.
1.8 pares kahit alin dyan.
Pero ito, emerald tong dalawa.
Ito. Ito, ito.
Oh, saka ito emerald din to.
Ito, ito, ito. Magkano dyan, boss?
2.5 yan.
2.5 daw yan mga kapatid. Sa mga...
Oh, saka itong may ano dito. Proven na to ito.
Oo.
Yan, saka yan, dalawang yan, yung magkatabi, proven na yan.
Oo.
2,000 yan.
2,000 mga kapatid, ha.
Oh, yan.
Ulitin ko, boss, magkano yung emerald mo?
2.5.
2.5, okay. Sa mga...
Tapos yung proven natin, 2,000. Yung iba, 1.8 na lang.
Okay, 1.8 na lang daw mga kapatid yung iba. Boss, number?
9 670-2199.
Okay, salamat boss. Good morning. Tay, good morning. Good morning.
Morning, morning.
Magandang umaga. Kamusta po? Alaw na natin, tay. Ah, ito na lang, no?
Ano yan? Pastel Opa, Filipino. Green Pastel Opa na Filipino.
Green Pastel Opa Splitino. Magkano po?
1,000 na lang.
Pa?
1,000 para.
1,000 na lang daw mga kapatid. Dahil mga kapatid, yung nagko-comment sa akin, na lalagay ko na lang po yung number dito sa link. Tawagan nyo na lang po yung seller kung sinong gustong ano nyo mga kapatid. Kung aling ibon na gusto nyo mga kapatid, ha? Next natin, tay.
Green Opa Pale.
Green o papel, magkano naman dito?
1.5.
1.5 dito mga kapatid. Ha? Ilang months na to, boss? Ay, tay.
Going 5 months.
5 months. Ha? Maghihintay pa tayo ng 8 months mga kapatid, ha? Ayan. Green o papel, magkano po? 1.5. Ayan mga kapatid, ha? 1.5. Next natin dito sa mga
Ano yun eh? Dilute at saka ano.
Par Blue.
Dalawang Pablo Dilute.
Ah, ito. Magkano dito sa mga dilute, boss?
Kahit 500 na lang yung sa ano, sa dilute.
Ay, tay.
Parang kak.
Ah, dalawang kakto. Magkano naman po?
500.
Pa?
500.
500 daw to. 500 po. 500 na lang daw to mga kapatid, ha, kay Tatay Rolly. Ayan. Dito naman po sa dalawang ito.
Yung green niya, proven hen.
Proven na ba ito?
300 na lang. Oh, proven hen.
Ayan o. Magkano po?
300 lang.
300 na lang daw to mga kapatid, ha. Dito naman po.
Ano ba yan? Parblo na, Parblo na lang yan.
Sa dilute.
Pastel Parblo lang, 400.
Ah, magkano po?
400.
400 daw to mga kapatid, ha. Tawagan niyo si Tatay Rolly rito. Next natin dito tayo. Magkano rito sa mga assorted?
Ayan, ano lang dyan, 600 pares yan.
Pa?
500 ang pares yan.
500 para saan dito mga kapatid. Ayan, ha. Kahit anong kulay, ha. Ayan. Okay. Ayan. Sunod natin.
Ito tayo sa mga green opa, 600 pares.
Magkano pares niyan?
600 pares. Puro pares na yan.
Pares-pares na?
Magkano rito? 600 tayo.
600 ang pares.
Sa mga green opa, no, mga kapatid. Ayan, ha.
Dito sa ating Alps 1, 800.
800 sa mga Alps 1. Kahit dito.
Dito 600 lang.
600 lang dito mga kapatid, ha. Dito naman 800. Ayan, ha.
Ito, proven pair. Pablo Perso, 1,000.
Buksan ko na ito.
Proven pair yan. 1,000, breeder na yan. Proven pair.
1,000 po. Ay.
Nag-plus na sa akin.
Dito sa mga bio perso.
Dito sa Violet, 700 lang pares.
700 lang pares, ha. Ayan, ha. Next po. Ayan. Ulitin ko tayo, magkano rito?
1,000 yan, proven breeder.
Ah, proven na raw ito mga kapatid, ha.
Breeder na, breeder.
Ayan. Okay. Next natin po.
Ano rin, oh.
Ito na natin itong hampid po.
Ito, sa mga, ayan, ano lang yan, 250.
250 lang daw dito mga kapatid sa mga hampid ni tatay ha. Angatin natin po.
Oh, dito sa ating mga Parblo na parisan, 800 pare.
Sa mga back-to-back Parblo pa, ayan, mga 800% dito. Ganon din dito mga kapatid. Dito po, ganon din.
Oo, puro 800 parisan dyan.
Puro 800. Kakatel po natin, magkano?
Yan, 2,000 dyan sa Lutino.
Sa mga Lutino, 2,000 mga kapatid. Ayan ah.
Tatlong pares yan.
Tatlong pares na mga Lutino. Screenshot nyo na lang po mga kapatid. Ayan oh.
2,000 negotiable.
2,000, negotiable pa naman daw ito mga kapatid ha. Ayan. Patong ko po dyan tayo, sandali lang po.
Yan, Lutino sa Emerald yan. Emerald yan.
Ayan oh.
2,000 na lang din.
2,000 na lang dito mga kapatid ha. Ayan oh.
Emerald yung hen dyan.
Okay. Dito po sa albino.
Albino, 1,800 lang.
1,800 po sa mga albino ni Tatay Rolly. Dito po.
1,500 lang pares dyan.
1,500 lang pares mga kapatid. Eh dito sa Emerald po.
Emerald, 3,000 pares.
Pa?
3,000.
3,000 mga pares dito mga kapatid sa Emerald ni Tatay Rolly. Screenshot nyo na lang po mga kapatid ha. Hop, dito naman mayroong mga ganda.
Ano yan? Pablo Papel, saka Pablo Padillo. 2,000 lang pares.
Magkano pa?
2,000 pares.
2,000 pares ha. Ayan.
Yan naman sa Blue Opa Dilute. Ano na lang dyan?
Ito.
1,300 pares.
1,300 pares kahit dito. Ayan mga kapatid, screenshot nyo na lang po ha. 1,300 pares. Ayan mga kapatid. Next natin, balikan natin itong Parblo ni Tatay Rolly. Ang ganda oh. Ito pa.
Pablo Papel, Pablo Padillo.
Ah, Parblo o papel pala mga kapatid. Ayan ha.
Oh, yung isa Pablo Padillo naman.
Ito naman yung Parblo o Padillo. Dito yung Parblo o papel mga kapatid ha.
2,000. Ilang buwan na yan? Ilang months na yan?
Ayan mga kapatid oh. Ito po yung Parblo Dilute. Ito yung Parblo o papel mga kapatid ha.
Ito, meron tayong dan palo, oh. Visual. May kasamang post dan. May kapatid din to dan.
Ito yung post dan.
2,000 lang. Post dan yan. May kapatid na dan palo din yan.
Magkano dito sa post dan po?
2,000 na lang yan. Yan, dalawa.
2,000 na lang.
Oo, oh, yan.
Ayan po mga kapatid ha, post dan ni ano, isang visual na dan palo saka isang post dan na yan.
Kasama yung kasama post dan.
2,000 na lang daw to mga kapatid ha. Ayan o. Ang ganda nito mga kapatid. Hen po ba yan, tay? Hen?
Ano eh, parang possible ka eh.
Possible ka? Ayan o.
Ito ang hen, possible, yung post dan hen.
Okay.
Mga mature.
Dito po, magkano rito tay? Sa mga Lutino.
Ano ba yan? Lutino, 1-3.
1,300 sa mga Lutino ha.
Oh, mature Lutino yan, sibol.
Pares na po yan.
Sa ating back-to-back Cremino, 2,200.
Tapos, next natin. Sa back to back Cremino, 2,200 po mga kapatid.
2,200.
Ayan ha.
Meron tayong avocado line na green opa dilute.
Okay.
1.8 ang pares.
Mga avocado line. Ito mga kapatid, oh, meron naman si Tatay Rolly dito sa ano, ayan oh. Green Opa Dilute na mga avocado line po. Magkano po, Tay?
1.8 ang pares.
1.8 daw dito para sa mga kapatid. Ayan oh. Sa mga mahilig sa mga avocado line, nandito lang po kay Tatay Rolly.
Tapos meron tayo dito albino opa, tatlo. 2,000 isa.
Albino Opa, ito 2,000 ang isa rito mga kapatid.
Oh, saka yung Disino, yung Cremino Opa, 4,000.
Ha. Yung Cremino po, 4,000 ang isa.
Cremino Opa yan, oh.
Oh, mga sa Cremino Opa, 4,000 na mga kapatid.
So, 182 eh.
Ha.
Green Opa Dilute.
Diyan po sa Lutino Opa line.
1.8 ang pare.
Sa Lutino
Mga high dito to eh. Green Opa Dilute.
Opa line tayo.
Lutino Opa, 2,000 na lang din.
2,000 na lang daw mga kapatid. Okay.
Disino Opa, 2,000 rin. Puro Opa to, Opa lahat ito.
Disino.
Disino, Cremino, Albino, puro Opa.
Pag 2,000 na lang po itong Cremino Opa.
Cremino Opa, 4,000.
Ang ganda ha. Mura na to mga kapatid. Ayan oh.
Disino Opa yung 2,000.
Ayan oh. Tingnan niyo mga kapatid oh.
Puro Opa yan.
Oh.
1,000 to, breeder na to eh. Pero pwede pang ano, pwede natin bawasan.
Grabe. Next natin tayo.
Breeder na yan.
Next po.
Yung 800. Breeder yan. Yung dalawang clutch yan. Ayan, yung mga alpha natin, yung ano, 400.
Dito po.
Oh, yan, dilute pa rin yung nasa ilalim.
400 dito mga.
400 na sa mga green sa kabila. Doon sa ano, 300 lang.
Dito po.
Dilute pa rin yan, 180.
1.8, tapos mga green opa dilute na ano, ay, mga avocado line mga kapatid, ayan ha. Ang ganda nito mga kapatid, oh. Grabe. Maganda ng mga ibon ni Tatay Rolly ngayong grotto. Eh dito sa grotto. Ayan oh. Ang dami pong pagpipilian po mga kapatid ha. Ito yung mga mahilig sa avocado line oh. Na green opa dilute, tatlo pares na ito mga kapatid ha. Ayan ha. Ayan oh.
Ito, hindi mo makukuha ng 800 kay Bato kasi
Balikan natin to.
nest box to, mga
Ito po yung Bio Dan Palo eh, mga kapatid oh.
maganda to, Belgian din.
Ay, lagay ko na lang po yung number niyo.
Okay, okay.
Salamat po.
Thank you, thank you.
Okay.
Ayan po mga kapatid, nandito tayo kay Boss Dennis. Ayan, si Boss Dennis sa atin. Sa Boss, good morning.
Good morning, good morning.
Ayan, good morning.
Happy Easter.
Okay. Ayan mga kapatid, at unahin natin ito mga kakatail. Ayan. Magkano rito, boss?
1.8.
1.8 na lang daw ito mga kapatid, ha?
Emerald.
Emerald. Ayan, ha. Ito. Ang lalaki nito. Anong manok to, tay?
White Brahma.
White Brahma.
Oh, yan.
Laki, oh.
Giant sisiw.
Bata pa pero napakalaki, oh. Ay, ito, pasabong ba ito?
Yes, oo.
Magkano naman?
Raptor sweater, 2.5 na lang.
2.5 na lang na ito mga kapatid, ha. Tawagan niyo si Boss Dennis dito. Ayan, oh. Ito, merong nag-iisa.
Oo, lahat ng basag mo, kaya kunin ko ah.
Magkano po rito? Isang konyor.
16 with papers.
16.
With papers, oo.
Okay. Ayan, ang ganda, oh.
Bali, ano na siya ngayon, 8.5 months.
May papel na po ito, ano?
May papel, may papel, oh.
Okay. Ito, oy. Ayan. Ayan po. Boss, lagay ko yung number mo.
Good morning uli. Happy Easter.
Opo, number.
Dennis, 0917-919-1939.
Okay, salamat po.
Good.
Okay. Ay mga kapatid, kung mayroong makaano nito. Ano po ba ang gender nito, boss? Anong gender po?
Ungender, ungender.
Ah, ang gender. Ah, kaya, ayan mga kapatid, ang gender po itong sangkonyor ni possible kak na ni Boss Dennis.
Pero possible kak.
Kontakin nyo na lang po, lalagay ko yung number sa link. At kayo na lang po mag-usap sa presyo. Ayan, napakaganda po. Okay, boss, salamat.